In a circle, circle, circle.
Yan o. Shout out sa lahat dyan. Marami na akong nakuha oh, parang pansit. <laughs> Parang pansit. Ito, pabilo or mitsa, no tawag do ito sa Tagalog. Mitsa ba? Tawag nyo? Ayan oh. Marami na. Meron pa doon. At ito pa. Ang dami, di ba? Yan pa. Yan. At saka ito. Oh, ang dami. Hello, guys. Hello, everyone!
Tamis.
Mega love shout out sa lahat dyan ng mga YouTubers at mga viewers, mga kaibigan, friends natin dyan sa Y T, tagapanood. Ayan. Ngayon, ako ngayon ang maglilinis nitong mga recycled na candles. Ayan, special shout out ito kay Sis Madit Amuma. Ito, makikita mo Sis Madit kung ano ang buhay namin. Totoong buhay ito. Na-inspire ako sa'yo. Ah, congrats nga pala sa'yo. Ang dami mo ng mga followers at saka members. Ayan. Naantig ako sa'yo nung sinabi mo sa akin na mayaman kami. Ngayon makikita mo. Nagtsatsaga lang kami sa ganitong buhay, sis. Recycle dito ng mga candles. Binili din namin sa mga namumulot. Ganito lang ang buhay namin, simple. Kahit ganito, masaya pa rin kami. So, kinukunan ko ng mga pabilo, sis. Kinukuha ko yung mga pabilo. Pwede itong ipaamak dito, sis, oh, para mas lalakas yung ano niya. Yan. Kita mo yun? Bukas makikita mo pag medyo tumuyo na to, sis. Makikita mo yung candle, puputi na sa taas, pero yung mga maruruming bahagi ng kandila na ni-recycle natin nasa baba. Lilinis, lilinisin pa yon. Akin ni putik bukas. Pag matuyo na tong ano, pinatunaw ko na kandila. At hanggang dito na lang muna tong video ko ha. Subaybayan nyo lang sa susunod kung anong mangyari nitong, tingnan mo to ba? Yeah, itong dito sa drum.
Ah.
Kung anong mangyari nito, di ba putik tingnan, ang itim. Bukas puputi na yan. Nasa baba na ang marumi niyan na bahagi. Kinukuha ko yung ano niya. Yan o.
Shout out sa lahat dyan. Marami na akong nakuha, oh, parang pansit. <laughs> Parang pansit. Ito, pabilo, oh, mitsa, ano tawag do ito sa Tagalog? Mitsa ba? Tawag nyo? Ayan, oh. Marami na. Meron pa doon. At ito pa. Ang dami, di ba? Yan pa. Yan. At saka ito. Oh, ang dami. Hanggang dyan na lang. Ang dami. Hmm. At ito pa sa may drum. Ano kasi? Konti lang yung ano niya, apoy. Hindi yan naapaw. Kasi delikado din pag mataas yung apoy niya. Kasi oh, puno na yung drum, di ba? Malapit na mapuno. Delikado talaga yan eh. Baka, ano tawag doon? Maabot ng apoy. Kasi yung apoy, bigla yung aakyat dito pag medyo kukulo siya ng malakas. Ayan. Pakunti-kunti na lang kasi nakuha ko na yung iba. Pero may itim, di ba? May itim siyang talaga. Hindi ko na kayang anuhin sa yung salaan tawag namin nun, sa strainer niya. Kasi strainer nga. Kasi ano na siya, medyo aapaw na yung ano niya, wax. Napuno na siya. Mahirap nang i-ano, iabot ang ano doon kasi mababa lang. Oh. Malulunod yun. Tingnan natin ha. Ah, hindi na masyado, wala na masyadong ano. Hmm, konti na lang talaga. Sus Madet. Ito ang aming hanap buhay ni Otit. Minsan meron, minsan wala. Mga ilang ano na, mag, malapit ng tatlong semana ata, tatlong linggo na hindi kami nakapagluto. O mag-iisang buwan na ng kandila kasi ano, matumal at saka nag-ano na lang kami, nag-recycle na lang kami, nagbili ng mga pinupulot nilang kandila, ayan. At saka ang iba, galing sa simbahan din. Meron pa sa Maramag, eh, ano daw sa amin dito. Mula sa simbahan yun, yung bang mga tulo ng kandila na natunaw na. Kasi may nag-promise sa amin doon sa kumbento na yung mga ano daw na wax, ah, ano tawag doon, kandila, Na natunaw. Ipagbili daw nila sa amin. Nakitransact sila sa amin. Ayan. Dumi-dumi talaga. Ayan. Ay, nawala. Hmm, kikita nyo, may mga ano, tawag doon. Bonbon o gravel. Diba? May mga gravel na yan. Ayan, may lumulutaw pa ng mga posporo, palito ng posporo. Ayan, oh. Oh, diba? Pero bukas, puti, puputi to pag ano na, medyo matuyo. Kasi baba, pupunta sa mababang bahagi yung marumi. Kumbaga, lalaban pa namin to ni Utik ang recycle na ano, na wax na tinunaw namin. Lalabhan pa namin yan, puputi pa yan. Yan, at hanggang dito na lang yan. Lakas na niyang kumulo. Nililinis ko pa rin siya. Pero ang nakukuha ko ay mga ano na lang, bato-bato at saka yung gravel, oh, ayan. Wala nang pabilo. Init na trabaho to, init. Napakainit. Pinagpawisan na ako. Masyado. Pagka ano ko nito dito, kung iiwan ko to, ano na, pupunta na ako sa mama. Sisilipin ko naman ang mama. Doon na naman ako. Kasi bumababa ang ano ni mama, oxygen. Kung may magama-, magagamit lang sana kaming pera, mampagamot kay mama sa ospital.
Dadalhin namin si mama sa ospital, yung sa private kasi kung sa ano po, publiko, wala tayong mahihita doon kasi sa mga minor-minor lang yun na mga ano, sakit pwede doon. Pero yung mga major na sakit na, yung kagaya sa mama ko, hindi na nila halos pinapansin. Iba talaga pag nasa publiko na, na ano, na ospital. Kailangan talaga may pera tayo pag may sakit. Kaya kayo dyan, payo ko, magpakalusog kayo. Mahirap magkasakit, lalo na pag walang pera. Yung sakit, doon lang sana yun sa may mga pera. Ayun, no? <laughs> Bumalik. Natutuwad kasi itong ano, strainer. Ayan, kita nyo. Hindi yan guys, yung lata yun na pa, ano, para hindi mag, anong pabilo, mag-hold sa pabilo yan. Para hindi lulubog ang pabilo. Wala nang apoy. Wala, wala na, baga na lang. Pero grabe pang kulo niya. Hmm. May ibang pinagkaabalahan na kasi si Otek ngayon. Nagdrive siya ng rila para makaano kami, maka, medyo maka, may pang ano kami ba, pangkain, ang tawag doon. Pasensya na. <laughs> Ayan. Para makasurpass kami sa pang araw-araw namin. Yun, nag-rento na lang kami ng rila. Motorila. Ayun. Motor driver na naman, motorila driver na naman ang Utik ngayon.
Pero bukas baka magluto siya. Bukas o sa makalawa. Sa Lunes. Ay, di ba Lunes? Ah, linggo nga pala bukas. Rest day niya bukas. Kaya, itong ano, lilinisan niya pa ito bukas pag main, ano niya, pag malamig na to, pag tumigas na tong tinunaw ko, linisin niya pa, linisin. Ayan, shout out nga pala sa team uh, T P P S. Ayun. Team Walang Pang-ayuda at saka Katropa. Ayan. Bossing Katropa, shout out. Ayan, wala na. Naiwan ko na to. Tapos na yan. Wala na kasing mga pabilo. Okay na yan. At hanggang dito na lang itong vlog ko na paglilinis ng mga uh, tinunaw kong kandila na i-recycle namin ni Otik. Ayan. I-recycle. Bye-bye. Mega love shout out, love ko kayong lahat. Uh, shout out sa team Walang Pang-ayuda yon. Sa lahat-lahat sa inyo. Hindi ko na isa-isahin na. At saka kay It's Vlog, mega love shout out sa iyo, ma'am. Pasensya na. Hindi talaga ako makapag-support-support muna ngayon. Pasilip-silip lang ako kasi ano, nasa critical na condition na yung mama ko. Lagi naman sina namin sinasaksyon kasi bumababa yung ano niya, bilang ng oxygen niya.
Oxygen.
Bumababa. Kanina nga, inano pa namin siya, umabot ng fifty-five talaga, fifty fifty na talaga. Kaya, kahit birthday ko kahapon, totoo. Birthday ko kahapon, patakbo-takbo ako dito kasi may mga bisita din kami. Nag, ano kami ng, ano tawag doon? Nag-emergency meeting kami kasi may, may kapatid kami na namatay. Yun sa Guardians. At saka ako, patakbo-takbo sa bahay at may niluluto din ako dito para sa mga bisita ko rin. Kasi may meeting. Sinabay ko na lang. Kahit birthday ko, hindi ko inaano na happy. Pero, salamat na rin sa Diyos kahit ganun. Na-surpass ko yung araw na yon. Na hingi ko sa kanya, wag naman sa ano ko, sa kaarawan ko, kunin niya ang buhay ng mama ko. Alam ko, hinantay lang namin yan ang panahon na kukunin na talaga ni Lord ang mama ko. Pero, Kung kung gugustuhin ko sana, dugtungan pa ang buhay ng mama ko. Sa kanya na yon, sa Panginoon na yon. Salamat Lord sa lahat. At hanggang dito na itong video ko. Bye-bye sa lahat. Pinakita ko lang kung ano talaga ang buhay namin. Ayun, parang simple lang pero ganito kami. Thank you Lord. At salamat sa inyong manonood ko. Bye-bye. Love you more. Mwah.